Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So, mapapansin nyo po, ito lang po yung isa sa mga daanan ng mga motorsiklo. Kaya naman po dumaan doon kasi mababaw naman po ang daloy ng tubig ngayon dahil tag-araw. Doon, tas lulusot po sa kabila, papasok po sa nayon. Pero mas pinili na po nila dito dahil nag-iingat na rin po. So ayan po, talagang napakahalaga ng tulay po dito sa bayan ng Tanay, lalo lalo po dito sa Barangay Santo Niño. Isipin nyo po, pag lumalaki yung katubigan dito, talagang umaapaw po dito sa may baod na to, yung pader na yan. Umaapaw po dyan katubigan hanggang doon sa may kanayunan po ng Barangay Santo Niño. So talagang pag malaki ang daloy ng tubig, hirap po tumawid yung mga malalaking jeep dyan pag rumaragasa yung agos ng tubig. Kaya pag naayos po itong malaking tulay nito, kahit po mataas yung tubig dyan, kayang-kaya na po yan. Kahit anong oras, pwede silang maglabas-pasok dito po sa kanilang barangay. So ito po yung update dito ngayon. Tuloy-tuloy lang po ang paggagawa, paghuhukay ng gagawin tulay dito po sa Barangay Santo Niño. Talagang sinira na po nila yung lugar na to, yung part na yan, dahil dyan po yung pinakapundasyon nilang gagamitin o ilalagay. So ayan o. Mapapansin nyo, yumay, yumuyugyog, yumayan pag mga dumadaan na single dito, mga motorsiklo. Kasi talagang nakahang lang po yung tulay dito. Oh. Umuga-uga.
Medyo nabago na nga po yung daloy ng tubig dito eh. Dahil kung mapapansin nyo, dati simula sa gilid nito hanggang sa kabilang gilid, panay tubig lang ito eh. Isang diretso yung tubig. Pero nung nabago po, kasi nung lumaki yung tubig ba, nag-iba-iba ng agos yung daloy ng tubig dito. Kaya naging forma dito ngayon, meron tubig, batuan, tubig, batuan. Dati panikatubigan lang yung lugar na to. Ayan po. Dati tubig, tubig, tubig. Walang bato-bato. Ngayon may bato-bato na sa gitna eh. So thank you for watching po mga ka-L R T. Ito po sa ating update sa ginagawang tulay dito po sa ba- Barangay Santo Niño.